Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. And today's video guys is ipakita ko sa inyo yung mga itatanim natin na niyog. Alam nyo guys, yung ating itatanim na niyog, ito yun. Ganito yun siya guys. Uh, kuha tayo ng isa guys. Ayan. Ganito yan. Ayan. Ganyan yung guys, uh, yung ating tanim na itatanim na niyog. Alam nyo guys, hindi lang siya basta-basta na uh, niyog na itatanim natin guys. Alam niyo guys, siya yung niyog na napakaraming bunga at saka yung pag pag nag-ano ka guys ng ng coconut wine, ganun. Malakas siya makapag ano ng mga uh, coconut wine. Kung sa Cebuano guys, hinuba na siya nga lubi. Muna siya gitawag ana guys na mga hinungay na mga itaranom nga lubi. So, nara guys. Nakikita niyo, ayan. Nakalira. Nandito. Ayan. Ayan. Ayan guys. Hinungay na siya nga lubi para itanom kay himunga na siya kaayo nga kanang lubi. Super dami pag pag namunga siya, super talaga niyang dami guys. Ayan. Pag ah uh, pag nagtutuba ka, ayan, malakas magtuba yan. So yan lang guys. Bye bye for now and see you my next video.